Pipinturahan daw ng anak ko ang aking mukha. Ay, ang lamig naman. Ay! Tingnan mo nga naman ang nanay na ignorante. Nakakiliti naman.
Hindi pa tapos.
Oh. Ang lamig eh.
Ganyan, mas malamig yung isa. Ah, yan na.
Wala, nakakaantok naman yung... Hindi pa nag-aaway. <laughs> Wala, may tumulo na.
Nahulog yung...
Nasushoot naman na sa butas ng ilong ko.
Natin.
Okay na yon?
Tutuyuin mo yan.
Bakit dito wala?
Lalagyan mo din.
Oo.
Hindi ko nga nilalagyan yung ako.
Napakutsa-kutsara pa. Dapat may pamassage-massage siya.
Meron naman yung sa TikTok. Pero mahal yun, 200 plus.
Hindi, pwede naman kamay mamassage-massage mo, di ba? Nakakagulat lang guys yung lamig. Natutuyuan to? Natutuyo. Oh, wala na. Pumasok na naman sa kwarto yung nag-facial sa akin. Hanggang lang guys. Bye!